So we agreed, we met with the dealers and we agreed that from the time magbayad po ang isang tao, bumili ng sasakyan, within 11 days, dapat yung plaka, yung ORCR at yung RFID sticker, eh mapasa kanya na.
Ayan mga kaibigan, napanood nyo naman na dapat 11 working days eh maibigay na po at ma-release na ng dealer ang ating ORCR. So, yan po ang press release ni LTO Attorney Mendoza sa noong isang linggo. Mga kaibigan, napakalinaw po ng sinabi niya na dapat ay maibigay na po agad-agad sa atin ng ating mga ORCR at ang ating license plate. Ang mga dealer po or kasa na hindi po tutupad sa ganito ay maaari pong maipasara o mabigyan cause order ni LTO. At po pwede rin po silang magsara or pwedeng ipasara sila ng LTO. Mga kaibigan, napakalinaw po ng sinabi ni LTO Chief Assistant Secretary Attorney Vigor Mendoza sa kanilang press release. At mga kaibigan, sinabi din po ni Attorney Mendoza na meron po silang ginawang hotline. Ito yung action on the spot na pwede po tayong mag-report dito. Pwede po nating sabihin kung ano po yung mga naging problema natin. Hindi lang po sa dealer ha, pati po dun sa mga gumagamit ng wangwang, pati po dun sa mga nakikita nating lumalabag sa mga batas trapiko. Iyan po yung kanilang number mga kaibigan. 0929-29-20865 mga kaibigan. Pwede po tayo diyang mag-message at pwede po tayong mag-text sa kanila. Ngayon, kung magte-text naman po tayo sa kanila at sasabihin natin yung ating problema, tulad ng halimbawa ay merong dealer na hindi po sumusunod sa 11 days na release ng kanilang ORCR, eh pwede nyo pong gamitin yung ganito. Pwede po kayong mag-chat or mag-text sa kanila ng owner's name, engine number, chassis number, clear copy of sales invoice, clear copy of valid government issue ID of the registered owner. Ayan po mga kaibigan, ang isa sa mga sample na binigay nila para ipasa sa kanila. At yan po ay matatanggap nila kasi sabi din ni Attorney Mendoza ay 24/7 eh meron pong mag-reply o meron pong sasagot sa mga chat or text natin mga kaibigan. O, di ba? Maganda po yung sinabi ni Attorney Mendoza. So, dapat daw ay tulong-tulong tayo na mag-report at magsabi sa kanila para maibigay na po sa atin ng ating mga license plate at ORCR. Kasi tuloy-tuloy po ang gawa at pagpapagawa nila ng license plate, eh wala na pong mga backlog yan sa atin. Ganon din naman ang LTO mga kaibigan. Gagawin din nila yung part nila para maibigay ng mas maaga sa mga dealer yung mga ipinasa sa kanilang dokumento para sa mga motorsiklo. Dapat din ay may release nila ng 5 working days ang mga ORCR at ang license plate papunta doon sa dealer, at yung dealer naman po ay dapat ay maibigay ito so within 7 days sa mga buyer nila, sa mga customer nila o sa mga kumuha ng sasakyan o unit o motorsiklo, cash man o installment. Inuulit ko mga kaibigan, pwede po natin i-report ang mga dealer o kasa na hindi sumusunod sa binabang memo or binabang rules ni LTO. Kaya dapat 11 days nasa atin na po ang ating ORCR at ang ating license plate. Okay? So yun lang mga kaibigan, na ingat po tayo palagi and then sana wala na tayong maging problema sa mga ORCR natin. Thank you!